Talagang nagpapasalamat at pinararangalan ako na matanggap ang Distinguished Chief Innovation Officer Award mula sa Global Innovation Institute. Talagang malaking bagay ito, hindi lamang para sa akin, kundi pati na rin para sa kumpanya. So ay isang patunay at salamin ng aming pangako na mag-inobate para sa epekto. Ito ay sumasalamin sa mga nagawa naming trabaho sa ACWA Power. Kaya't pinasalamatan ko rin ang bawat isa na sumuporta sa inobasyon sa ACWA Power na umabot kami sa antas na ito. Ang inobasyon ay isang una sa lahat, ang aming mga tao ay may inobasyon sa kanilang DNA. O nais man din ang inobasyon sa bawat aspeto ng organisasyon atong ginawa naming ito ay isang pang-araw-araw na ugali. Kaya't ang inobasyon ay hindi isang proseso, ito ay talagang isang pag-iisip. Ang nagawa naming gamitin ang pag-iisip na ito, ginagamit ito ng mga tao upang makabuo ng mga solusyon na nagbibigay sa amin ng kompetitibong bentahe. Hinihikayat namin ang pag-iisip, hinihikayat namin ang pakikipagtulungan, so hinihikayat namin ang pag-iisip sa labas ng kahon o kahit na alisin ang kahon. Tinitingnan namin, binabaligtad namin ang bawat bato. Kailangan nating hikayatin ang mga tao na maging mausisa at hamunin ang kasalukuyang kalagayan. Si ACWA Power, pinapahalagahan namin ang inobasyon dahil naniniwala kami sa sama-samang epekto. Naniniwala kami sa pakikipagtulungan, naniniwala kami sa pagbabahagi, naniniwala kami sa paghikayat ng matapang na pag-iisip at pagbibigay ng espasyo sa mga tao upang mag-inobate. Ang mga pananaw para sa hinaharap ng inobasyon ay kinabibilangan ito ng pagpapanatili, digital na transformasyon, pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor at walang katapusang mga pagkakataon upang muling hubugin ang hinaharap. Ang ACWA Power ay nakatuon na triplehin ang negosyo nito sa taong 2030 sa pamamagitan ng inobasyon at bagong teknolohiya.